Isang matinding digmaan ang yumanig sa buong Russia noong ika-13 siglo. Ang hukbo ng mga Mongol sa pamumuno ni Batu Khan, apo ni Genghis Khan, ay naglunsad ng isang walang awang pananakop na nagdulot ng matinding takot, pagkawasak at pagdanak ng dugo sa buong lupain. Ngunit paano nga ba nagsimula ang lahat? Paano pinamunuan ng mga Mongol ang kanilang malawakang kampanya? At paano tinanggap ng mga Ruso ang kanilang malupit na kapalaran? Ito ang kwento ng Mongol Invasion of Russia. Noong ika-13 siglo, nasa rurok ng kapangyarihan ang Mongol Empire sa pamumuno ni Genghis Khan. Sila ang pinakamalaking imperyo sa kasaysayan na isang buo na kumalat mula Asya hanggang Europa. Matapos ang kanyang kamatayan, ipinagpatuloy ng kanyang mga anak at apo ang mga pananakop. Kabilang narito ang Russia o Kievan Rus noong mga panahong iyon. Noong 1237, pinangunahan ni Batu Khan ang pananakop sa Russia. Sa panahong ito, ang Russia ay hindi pa isang bansa. Sa halip, ito ay binubuo ng magkakahiwalay na mga prinsipalidad tulad ng Kiev, Novgorod at Vladimir Suzdal. Matapos ang Kuriltai o pagpupulong ng mga pinuno ng Mongol noong 1235, inatasan ni Ogedei Khan ang kanyang pinakamahusay na general, si Subutai, upang gabayan ang isang napakalaking kampanya laban sa Russia at Europa. Ang pinakamahusay na mga tropang Mongol ay inilaan para sa mga operasyon laban sa Korea at Russia. Ito ay dahil sa matalas na pag-unawa ng mga Mongol sa mga hamong kanilang kakaharapin. Ang Korea ay isang maliit na bansang matindi ang depensa, samantalang ang Russia ay isang napakalawak na lupain kung saan inaasahan ding magiging mabangis ang paglaban. Tulad ng sa Korea, nagkaroon na ng ideya ang mga Mongol sa mga Ruso dahil sa naganap na labanan sa Ilog Kalka noong Mayo 1223. Ang labanan ay resulta ng ekspedisyon ng Mongol sa kanlurang Europa matapos nilang talunin ang mga Khwarezmian sa gitnang Asya. Ipinadala ni Subutai at Jebe, dalawang tanyag na general ni Genghis Khan, ang kanilang hukbo upang magsagawa ng pandarambong at maggalugad sa mga bagong teritoryo. Nang makarating ang mga Mongol sa lupain ng modernong Ukraine, nakaengkwentro at tinalo nila ang mga Cumans. Dahil dito, humingi ng tulong ang mga Cumans sa mga prinsipe ng Kievan Rus na nagtipon ng isang malaking hukbo upang labanan ang mga Mongol.
Ang labanan ay nagresulta sa tagumpay ng mga Mongol gamit ang kanilang signature tactic na peking pag-atras. Ang pangyayaring ito ay nagbigay sa mga Mongol ng mahalagang impormasyon tungkol sa mga Ruso na pag-alaman nilang hindi nagkakaisa ang mga prinsipe ng Kievan Rus na isang senyales ng malaking kahinaan. Samantala, para sa mga Ruso, ang mga Mongol ay naging palaisipan sapagkat bigla na lang naglaho ang mga ito matapos ang labanan.
Umalis sila mula sa Ilog Dnieper at hindi namin alam kung saan sila nanggaling at kung saan sila nagtungo.
Isinulat ng historiador mula sa Novgorod.
Tanging Diyos lamang ang nakakaalam sapagkat siya ang nagdala sa kanila bilang parusa sa ating mga kasalanan.
14 na taon ang lumipas bago bumalik ang mga misteryosong mananakop na ito. Ang muling pagdating ng mga Mongol sa mga lupain ng Russia ay hindi na dapat ikinagulat ng kanilang mga biktima, sapagkat sa pagitan ng mga taong iyon, sinalakay muna ng mga Mongol ang ilang kalapit na bayan upang tiyakin ang kanilang mga linya ng komunikasyon. Noong 1229, sinakop nila ang Saksin at Bulgar on the Volga, pati na rin ang mga Polovtsian na napilitang tumakas patungo sa mga Bulgar upang maghanap ng kanlungan. Noong 1232, muling sinalakay ang mga Bulgar at sa kabila ng pag-agos ng mga takas patungo sa Russia, bigo ang mga prinsipe ng Russia na magsagawa ng masusing paghahanda o maayos na koordinasyon sa kanilang depensa. Ang pananakop ng Russia ay maaaring hatiin sa dalawang yugto. Una ay ang pananakop sa hilagang silangan ng Russia mula Disyembre 1237 hanggang tagsibol ng 1238. Ikalawa ay ang pananakop sa timog kanlurang Russia at Ukraine mula 1239 hanggang 1240. Pinili ng mga Mongol na simulan ang kanilang kampanya sa Hilaga, maaaring dahil sa tingin ni Subudai na ang kawalan ng aksyon ni Grand Duke Yuri II ng Vladimir Suzdal sa labanan ng Ilog Kalka ay isang pangunahing dahilan ng kanilang tagumpay noon. Ang pagsisimula ng kampanya sa taglamig ay isa ring patunay ng husay sa estratehiya ni Subudai. Hindi tulad nila Napoleon at Hitler na ang mga pagsalakay sa Russia ay nagtapos sa pagkatalo dahil sa matinding taglamig, ang hukbo ni Subudai ay sanay at mas gusto ang nagyayelong ilog at lupain dahil mas pinabibilis nito ang kanilang paggalaw sa malawak na kapatagan. Ang unang target ng mga Mongol sa hilagang kampanya laban sa Vladimir Suzdal ay ang lungsod ng Ryazan sa Ilog Oka. Ang katimugang bahagi ng prinsipalidad ay walang nagawa nang masakop ang Belgorod at Pronsk sa timog kanluran ng Ryazan.
Matapos nito, sinimula ng pagkubkob sa Ryazan noong ika-16 ng Disyembre 1237 at natapos ito sa loob lamang ng 5 araw noong ika-21 ng Disyembre. Nilusob ng mga Mongol ang lungsod at pinalibutan ito.
Pinalibutan ito ng matibay na bakod. Ang prinsipe ng Ryazan ay nagkulong sa lungsod kasama ang kanyang mga nasasakupan. Sinakop ng mga Tartar ang bayan ng Ryazan noong ika-21 ng parehong buwan. Sinunog ito ng buo. Pinaslang ang prinsipe nitong si Yuri at ang kanyang prinsesa at tinakip ang mga kalalakihan, kababaihan at mga bata, pati na rin ang mga monghe, madre at pari. Ang ilan ay pinaslang gamit ang espada, ang iba ay pinana at itinapon sa apoy, habang ang ilan naman ay iginapos, pinutol at tinanggalan ng laman loob.
Ang paglalarawan ng kalupitan sa Voskresensk Chronicle ay sinusuportahan ng isang mas detalyadong ulat na pinamagatang Ang Kwento ng Pagkawasak ng Ryazan.
Madalas palitan ni Batu ang kanyang mga unit ng sariwang tropa habang ang mga mamamayan ng Ryazan ay nakipaglaban ng walang pahinga. Sa madaling araw ng ika-6 na araw, sinimulan ng mga paganong mandirigma ang paglusob sa lungsod. Ang ilan ay may dalang mga sulo, ang iba ay may dalang mga pangwasak na poste, at ang iba pa ay may di mabilang na hagdan upang maakyat ang mga pader ng lungsod.
Isang katulad na paglalarawan ng massacre sa lungsod at pagkalunod ng mga bihag sa ilog ang sumunod pagkatapos ay sinunog nila.
Sinunog nila ang banal na lungsod kasama ang lahat ng kagandahan at yaman nito, at binihag nila ang mga kamag-anak ng mga prinsipe ng Ryazan, pati na rin ang mga prinsipe ng Kiev at Chernigov. Ang mga simbahan ng Diyos ay winasak at napakaraming dugo ang dumanak sa mga banal na altar. Wala ni isang tao ang natirang buhay sa lungsod. Lahat ay pinaslang. Lahat ay uminom ng parehong mapait na tasa hanggang sa huling patak. At wala ni isang taong natira upang ipagluksa ang mga pumanaw. Wala ni isang ama o ina na makapagluluksa sa kanilang pumanaw na mga anak.
Ang puwersang sasaklolo sana na ipinadala ni Grand Duke Yuri II ay dumating ng huli at pagkatapos ay tinalo rin ng mga Mongol ang isa pang hukbong sasaklolo sana mula sa Suzdal malapit sa bayan ng Kolomna. Matapos masakop ang Ryazan, sinalakay at sinunog ng mga Mongol ang Moscow na noon ay isang di gaanong mahalagang bayan. Dahil dito, napalibutan na ang kabisera, ang Vladimir, kaya't nagpasya si Grand Duke Yuri na umurong pahilaga upang mag-organisa ng paglaban sa may itaas na bahagi ng Ilog Volga. Malinaw na malaki ang kanyang tiwala sa mga depensa ng Vladimir dahil iniwan niya roon ang kanyang asawa at dalawa sa kanyang mga anak. Naghiwalay rin ang mga puwersa ng mga Mongol upang sundan ang bawat galaw ni Yuri.
Isang bahagi ng kanilang hukbo ang nagtungo sa kalapit na Suzdal na madali nilang sinakop bago muling sumanib sa pangunahing hukbo para sa pagsalakay sa Vladimir. Samantala, ang mga nangungunang pangkat ng Mongol ay nagtungo sa Hilaga upang bantayan ang hukbo ni Yuri na nagtipon sa pangpang ng Ilog Sit. Ayon sa Voskresensk Chronicle, nang lumapit ang mga Mongol sa ginintuang tarangkahan ng Vladimir, ipinakita nila sa mga tagapagtanggol ang bihag nilang si Prinsipe Vladimir, isa sa mga anak ni Yuri, bilang panakot o para guluhin ang kanilang pag-iisip. Pagkatapos nito, ginamit din nila ang daan-daang bihag na Ruso upang piliting magtayo ng isang matibay na bakod sa paligid ng lungsod at sa kanila isinagawa ang pagsalakay.
Noong Linggo, ika-8 ng Pebrero ng umaga, lumapit ang mga Tartar mula sa lahat ng panig at sinimulang salakayin ang lungsod. Pinaulanan nila ito ng mga pana at malalaking bato mula sa malalayong lugar na parang ayon sa kalooban ng Diyos na para bang umuulan sa loob ng lungsod. Maraming tao ang napaslang sa loob at ang lahat ay labis na natakot at nanginig.
Nang matiyak ng mga Mongol na sapat na ang pinsalang dulot ng pambobomba, sinugod nila ang lungsod na parang mga demonyo. Pinaslang ang mga anak ni Yuri at libo-libong iba pang mamamayan. Nang makarating ang balita kay Grand Duke Yuri na nasira na ang kanyang kabisera, buong tapang siyang naghanda upang labanan ang hukbo ng Mongol sa kanyang pwesto sa Ilog Sit. Ayon sa Voskresensk Chronicle,
Nakalimutan ni Prinsipe Yuri ang takot at humarap sa kanila. Nagtagpo ang mga hukbo at naganap ang isang matinding labanan at napakasahol na pagdanak ng dugo. Umagos ang dugo na parang tubig. Ngunit natalo ang hukbong Ruso at napaslang si Grand Duke Yuri II.
habang nagaganap ang labanan sa Ilog Sit, isa pang pangkat ng Mongol ang nagtungo at sinakop ang mga lungsod ng Tibir at Torzhok. Sa puntong ito, malaya ng daanan ng ruta patungo sa Novgorod, ang pinakamahalagang sentro ng kalakalan sa European Russia. Gayunpaman, mabilis nang papalapit ang tagsibol at kasabay nito ang pagbaha ng putik na maaaring humadlang sa pagsalakay ng mga Mongol. Ayon sa Chronicle of Novgorod,
Ang dakila at banal na apostolikong katedral ng Santa Sofia ay nagprotekta sa Novgorod.
dahil dito, umatras ang mga Mongol at hindi na nila tinahak ang parehong ruta pabalik sapagkat lahat ng supply sa dinaanan nila ay winasak na. Sa halip, dumaan sila sa hindi pa naaatakeng mga lupain sa timog at iniwasan ng halos lahat ng bayan na may matitibay na bakod, maliban sa bayan ng Kozelsk na tumangging sumuko sa kanila at nakipaglaban sa loob ng 7 linggo. Sa huli, nagtayo ng kampo ang hukbo ng Mongol at nagpahinga sa lambak ng Don. Dito nagtapos ang unang yugto ng pananakop ng Mongol sa Russia.
Noong 1239, pagkatapos muling maghanda at muling armasan, handa na ang mga hukbo ni Batu upang ipagpatuloy ang kanilang pagsalakay sa Russia. Gayunpaman, tanging maliliit na operasyong militar lang ang isinagawa noong mga taong iyon. Kabilang dito ang ganap na pagpapasuko sa mga Polovtsian. Marami sa mga Polovtsian ang mas piniling lumipat sa Hungary sa ilalim ni Khan Kotyan, at ang kanilang pagdating doon ay kalaunan naging dahilan ng kampanya ng mga Mongol laban sa Hungary. Ang iba pang mahalagang tagumpay ay nagsilbing paghahanda para sa kampanyang pangtimog laban sa Russia na nagsimula ng buong pwersa noong 1240. Una, bumagsak ang Pereslavl, pagkatapos ay sinakop ang Chernigov, at ang susunod na target ay ang sinaunang lungsod ng Kiev. Ang Kiev noon ay pinamamahalaan ng isang gobernador na itinalaga ni Prinsipe Daniel ng Galicia. Nang dumating ang mga sugo ng Mongol, iniutos niya ang pagpaslang sa mga ito upang patibayin ang loob ng kanyang mga mamamayan. Di nagtagal, ang mga sundalong Mongol ay nasa tarangkahan na ng lungsod.
Pinalibutan ng mga Tartar ang lungsod kaya't walang sino man ang maaaring lumabas o pumasok dito. Ang ingay ng mga karwahe, ang ungol ng mga kamelyo, ang tunog ng mga trumpeta at organo, ang paghalinghing ng mga kabayo, at ang mga iyak at panaghoy ng hindi mabilang na mga tao ay naging sanhi upang hindi na marinig ng mga nasa lungsod ang isa't isa.
Madaling nasira ang mga pader ng lungsod katulad ng nangyari sa Kazan at Vladimir, at sinundan ito ng isang buong araw at gabi ng matinding labanan sa gitna ng mga guho. Pagkatapos nito, naganap na naman ang isang malawakang paslangan sa mga lansangan.
Sa gitna ng gabi, nagtayo ang mga mamamayan ng isang bagong kuta sa paligid ng simbahan ng Birheng Maria. Pagsapit ng umaga, sinalakay sila ng mga Tartar at naganap ang madugong pagpaslang. May ilan na hinimatay, may ilan na tumakas patungo sa bubong ng simbahan, dala ang kanilang mga ari-arian. Ngunit bumagsak ang mga pader ng simbahan dahil sa bigat at tuluyang bumagsak ang Kiev sa kamay ng mga Tartar.
Makalipas ang 6 na taon habang naglalakbay patungong silangan, isinulat ni Giovanni di Piano Carpini, ang sugo ng Papa sa Mongol Khan, ang kanyang nasaksihan sa Kiev.
Habang kami ay naglalakbay sa lupain na iyon, nakita namin ang hindi mabilang na mga buto ng mga patay na nagkalat sa lupa. Ang Kiev noon ay isang malaki at mataong lungsod, ngunit ngayon ay halos wala nang natira. Sa kasalukuyan, may mahigit kumulang 200 bahay na lamang at ang mga natirang mamamayan ay nabubuhay sa ganap na pagkaalipin.
Ipinagpatuloy ng mga Mongol ang kanilang kampanyang pangtimog sa pamamagitan ng isang kampanya sa Poland at isang malaking pagsalakay laban sa Hungary. Matapos sakupin ng mga Mongol ang Russia, pinamunuan nila ito sa pamamagitan ng Golden Horde at pinilit ang mga prinsipe na magbayad ng mataas na buwis bilang tanda ng kanilang pagiging basalyo na nagresulta sa pagbagsak ng Kievan Rus at pagsilang ng mas maliliit na estado, kabilang ang Moscow na kalaunan ay lumakas dahil sa matalinong pakikipagtulungan ng mga pinuno nito sa mga Mongol. Samantala, naputol ang ugnayan ng Russia sa kanlurang Europa, dahilan upang hindi nito maranasan ang Renaissance habang patuloy namang lumalawak ang imperyo ng mga Mongol sa Persia at Gitnang Asya. Ngunit sa paglipas ng panahon, unti-unting humina ang Golden Horde dahil sa mga hidwaan at paghina ng kontrol nito, hanggang sa tuluyang mabuwag noong ika-15 siglo nang pangunahan ng Moscow ang paglaya ng Russia at simulan ng sarili nitong paglakas bilang isang makapangyarihang estado.